Yo mga idol, tanawan na lang ninyo ang video o mo-react na lang po ko, magyawyaw na lang ko diretso ani akong makit-an dire. Grabe ning gihimo aning uh, graduation ceremony sa may Kapalong, Davao del Norte. Ha? Sa ba ni sila? College graduate na yan eh? Or high school? Ah, senior high school? Wala na ako nag-research. Dire na lang ta diretso sa atong makita. Asa naman ang solemnity and dignity nga naa mabasa nato sa Code of Conduct sa DepEd regarding ani mga graduation ceremony? Bastos kay tanaw, no? Dili ni ingon nga inisyatibo ra ni sa mga ni-graduate. Naa ni pagtugot sa mga teacher, more or less. Kay walay estudyante nga makaakog magbinuang og ingana sa stage kung wala na naplanuhan. Gibastos og maayo ani nga mga edukado, naay grado, naay diploma, pero asa naman ang batasan, asa naman ang maayong pagkatao ana? Nga pati ing ani nga ceremony mag-award sa mga maayong binuhatan nimo sa eskwelahan, gihimo na lang ingani. Sobra pa ni sa katong gitagaan og kwarta-kwarta nga garland nga sa ing ato pwede ra natong masabtan nga kwartahan man sila. Hmm. Then wa may balaod sa eskwelahan nga nagbawal maghatag og kwarta nga garland. Pero exaggerated lang kay uban kay imagine one million na tong kang isa tong vlogera nga sikat. Pero kani mas worse kay nagtambling-tambling, mura na nag-TikTok. Oh, nagkiyod-kiyod pag dira sa stage. Then nangatawa ra ang ubang mga teacher. Nangatawa ra pod ang mga katawhan nga nagtan-aw. Grabe kadugyot. Di ba? Huna-hunaon daw nato be. Kung sakto ba? Mao na ni ang new normal. Bagong norms. Na puro na lang gyud kabuang ang himuon para mo sikat, para mo uso, para mo viral. Kay di man gyud ka mo viral kung mga normal lang imong himuon. Kailangan gini mo mag-inamaw. Kailangan gini mo mag pina gago jud. Diba? Bastos ba? Nang eskwela pa na sila ha? Nag-graduate pa na sila. Laina tanaw. Kamo mga idol, unsa man yung makomento sa nakita ninyo nga video? Ha? Malipay ra ba mo?